Sa MPBL naman, tinamaan ng mabigat na parusa si Arwind Santos matapos patawan ng MPBL ng indefinite suspension at ₱100,000 na multa dahil sa pagsuntok kay Anton Bringas sa kanilang quarterfinals matchup. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Tinamaan ng mabigat na parusa si Arwind Santos matapos ipataw ng Maharlika Pilipinas Basketball League ang indefinite suspension at ₱100,000 na multa kaugnay ng pagsuntok niya kay Anton Bringas ng GenSan Warriors sa kanilang South Division quarterfinals nitong Lunes. Batay sa opisyal na pahayag ng liga nitong Miyerkules ng gabi, lumabas sa pagsusuri ng game footage na malinaw na tumama sa mukha ni Bringas ang suntok ni Santos na dahilan ng kanyang pagka-injured. Naganap ang gulo sa gitna ng mainit na sagupaan ng Basilan at GenSan na agad naging viral online matapos kumalat ang video ng insidente. Muling binigyang diin ng MPBL na nananatiling pangunahing layunin ng liga ang pagpapanatili ng sportsmanship at profesionalismo lalo na ngayong panahon ng playoffs. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.